Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Robert Tolentino, shoutout kay Robert Dinoy, shoutout kay Henry Swan, shoutout kay Layamon.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang naisip ito ni General Allen, na ang lugar na kanyang napuntahan ay isang tapunan ng mga bangkay ng iba't ibang nilalang. Hindi ako makakapagpahinga ng ayos sa lugar na ito. Maya-maya, nagpasya si General Allen na maglakad-lakad sa sagradong bangin. Makapaglakad-lakad nga dito baka may makita ako mapapakinabangan. Naglakad-lakad si General Allen, at sa baba ng bangin, si Charlie ay lubos na takot na takot. Si Charlie ay pilit na itinatago ang sarili sa maliit na bato, pawis na pawis si Charlie sa mga oras na ito. Habang naglalakad si General Allen, nais niya makatagpo ng mabangis na hayop. Alam ko may mabangis na hayop dito sa lugar na ito, dahil ang mga bangkay na tinatapon dito ay nakakabigay pansin sa mga mababangis na hayop. Nais ko muna paglaruan ang mabangis na hayop na aking makakasalubong. Maya-maya sa paglalakad ni General Allen, napansin niya na may dugo sa mga bato. Napahinto si General Allen at ito ay tinignan. Bakit may dugo sa mga bato na ito? At ang dugo na ito ay sariwa pa. At hindi ito nagmamula sa hayop. Oo, hindi rin naisip ni Charlie ang dugo sa kanyang sugat at ito ay dumampi sa mga bato. Maya-maya naisip ni General Allen ang dugo na ito ay nagmula sa lahing elf. Sumigaw si General Allen. Alam ko may isang elf na nandito sa lugar na ito. Kung nais mo lang mabuhay, maaari kang magtungo sa akin. Oo, si General Allen ay masyadong tuso. Ang hayop nga ay nais nitong paglaruan. Ngayon nalaman niyang may ibang nilalang ang nasa lugar ng bangin. Kaya ito ay nakaisip ng isang tusong gawain. Nang marinig ito ni Charlie, ang puso niya ay para bang sasabog sa kaba. Nako, paano niya nalaman na may ibang nandito? Bulong ni Charlie sa kanyang isip. Alam ko na malapit ka lang sa akin. Dahil ang mga dugo na nasa bato ay biglang nawala sa lugar na ito.
Kaya alam ko na malapit ka lang sa akin. Oo, kanina habang nakita ni General Allen ang mga dugo, ito ay tumingin sa kanyang paligid. At nagtaka siya na ang dugo sa mga bato ay tila ba nawala. Kaya naisip nito na malapit lang sa kanya si Charlie. Nang marinig ni Charlie ang mga salita ni General Allen, ito ay napamura sa kanyang sarili. Kaya pala nalaman niya na may ibang nandito dahil ang aking dugo ay dumikit sa mga bato. Hindi ko ito naisip dahil sa pagkatakot. Kung hindi ka lalabas, sisirain ko ang bangin na ito, upang ikaw ay madaganan ng mga malalaking bato. Kaya kung ako sa iyo, lalabas na ako. Isa, nagbilang si General Allen. Dalawa, pag nakalumang bilang ako ay hindi ka pera nalabas. Ikaw ay mamatay sa lugar na ito. Tatlo, apat, nang bibilang na ng panglima si General Allen. Biglang sumigaw si Charlie. Nandito ako. Please wag mo ako sasaktan, sabi ni Charlie nang nagmamakaawa na tono. Nang makita ni General Allen na si Charlie ay lumabas, agad itong tumawa. Hahaha, masyado kang matatakotin. Hindi ko naman sisirain ang lugar na ito kahit hindi ka lumabas. Sabi ni General Allen habang ito ay tumatawa. Nakakatuwa kang elf ka. Oo, para kay General Allen ang lugar na ito ay sagradong sa mga elf. Dahil naisip niya lang kanina, na ang mga bangkay na kanilang napapatay ay dito tinatapon. Kaya pag sinira niya ito, maaaring ang mga lahing elf ay baka maghigpit sa pagbabantay. At magiging malaking problema ito sa lahi ng mga elf. Sapagkat alam nila na hindi rin basta-basta ang mga lahing elf. At ang mga sundalong demonyo ay masyadong abala sa paghahanap kila Dax at Chester. At kung magkaroon man ng labanan sa dalawang panig, naisip din ni General Allen na baka ang mga takas ay lalong makalayo sa kanilang nasasakupan. O kaya ang mga takas na iyon ay pwede makipagtulungan sa mga elf laban sa lahi ng mga demonyo. Tuldok. Oo, si General Allen ay masyadong din matalino. Ito ay hindi basta-basta na kilos, tinitiyak muna nito kung magiging labor sa kanya o sa lahi nila ang bawat kanyang gagawin. Biglang tumigil sa pagkakatawa si General Allen. At ito ay nagsalita. Ano ang nangyari sa iyo? Bakit ka sugatan at bakit ka nasa lugar na ito? Oo, hindi talaga kayang saktan din ni General Allen si Charlie sapagkat ito ay isang elf. Pag ito ay kanyang pinaslang at malaman ng mga lahing elf, ang kanyang iniiwasan na mangyaring gulo ay malaki ang posibilidad na mangyari. Sapagkat sa isip ni General Allen, hindi hahayaan ng mga lahing elf na ang kanila kalahi ay mapaslang. At pag nalaman din ng Haring Demonyo ang kanyang ginawa, siya ay lubos na mapaparusahan, dahil ang utos sa kanila ay hanapin ang dalawang takas, hindi pumatay ng lahing elf. Ngunit sa mga oras na ito, hindi alam ni General Allen na si Charlie ay tinakwil na ng pinuno ng mga elf na si Master Ken. Nang marinig ni Charlie ang tanong ni General Allen, ang pawis nito ay labis na tumutulo.
At ito ay sumagot, nandito ako dahil ako ay sinalakay ng mga kalahi kong elf. At itinapon ako dito, ang gawain na ito ay hindi alam ng aming pinuno. Sabi ni Charlie. Oo, sinabi ito ni Charlie na hindi alam ni Master Ken ang ginawa sa kanya. Upang ang nilalang na nazarap niya ay hindi malaman na siya ay tinakwil na ng mga elf. Nang marinig ito ni General Allen, ito ay medyo nagtaka. Tama ba ang aking pagkakarinig, ikaw ay sinalakay ng iyong mga kalahi? Sa anong dahilan? Tanong ni General Allen kay Charlie. Agad-agad sumagot si Charlie. Dahil ako ay napiling apprentice ng aming pinuno na si Master Ken. Ako ang nag-iisang apprentice ng aming pinuno. Dahil sa inggit kaya nagawa nila ito sa akin. Nang marinig nito ni General Allen, ito ay hindi agad naniwala. Dahil itong si General Allen ay masyadong din matalino. Sa tingin ba ng bata na ito ay isa akong hanggal para maniwala agad sa kanyang mga sinabi? Maya-maya nagsalita si General Allen. Kung ganon, hindi ka maaari makalabas sa lugar na ito dahil sa kalagayan mo. Nais ko sana ikaw ay dalhin sa inyong pinuno upang sabihin mo sa kanya ang nangyari sa iyo. Oo, sinasadya talaga sabihin ito ni General Allen, upang malaman talaga niya kung hindi ba talaga alam ng kanilang pinuno ang nangyari kay Charlie. Dahil alam ni General Allen na kapag ikaw ay tinapon na sa lugar na ito, ikaw ay wala ng pakinabang sa lahi ng mga elf o kaya may ginawa itong masama sa kanilang lahing elf. Bulong ni General Allen sa kanyang sarili. Nang marinig ito ni Charlie, agad itong natakot. Nako, hindi ako pwedeng makita ni Master Ken. Lalo ako mapapasama kung malaman nilang buhay pa ako. Maya-maya nakaisip si Charlie ng idadahilan niya sa kaharap niya. Nako, hindi mo na kailangan mag-abala pa. Dahil ayoko din makita ang aming Master Ken na ganito ang aking sitwasyon, dahil ako ay piling apprentice niya, kaya para sa kanya ay kaya kong labanan kahit ilan pa ang aking kalaban. Sabi ni Charlie. Agad na tumawa si General Allen, at ito ay bumulong. Huli ka, masyado ka pang bata para maglinlang ng sinuman. Ang iyong mga dahilan ay hindi ubre sa akin. Bulong ni General Allen. Maya-maya ito ay nagsalita. Alam mo ba, ang pinakaayaw ko ay ang pinagsisinungaling ako. Lalo na kung ang aking pagtatanong ay nasa ayos na tono. Pinuputulan ko ng dila gamit ang aking espada. Nilabas ni General Allen ang kanyang espada at ito ay itinutok kay Charlie. Nang makita ni Charlie na nakatutok sa kanya ang espada ni General Allen, ito ay nagsalita. Nagsasabi ako ng totoo, maniwala ka sa akin. Nang marinig ni General Allen ang salita ni Charlie, agad ito kumunot ang noo. Ikaw, sa tingin mo ba magiging general ako ng lahing demonyo kung ako ay isang hanggal na tulad mo?
Alam ko na hindi ka nagsasabi ng totoo. Nang marinig ito ni Charlie, ang kanyang takot ay mas lalo tumaas, at ang tibok ng kanyang puso ay sobrang bilis. Ano, isa palang general ang aking nasa harap, ang masama pa nito siya ay nagmula sa lahi ng mga demonyo. Bakit hindi ko agad ito napansin? Nais umiyak ni Charlie nang walang luha sa mga oras na ito. Tatanungin kita ulit sa isa pang pagkakataon. Ikaw, bakit ka nandito at anong nangyari talaga sa mga sugat na iyong natamo? Tanong ni General Allen kay Charlie sa tono ng seryoso. Maya-maya, nagpasya na si Charlie na magsabi ng totoo. Dahil kung hindi siya ay mamatay sa kamay ng general na kanyang kaharap. At alam niya din sa kanyang sarili na kapag sinabi niya ang totoo maaari na siyang saktan nito dahil para sa general na haring demonyo isa na lamang basura si Charlie sapagkat ito ay tinakwil na. Mas okay na akong mamatay sa ibang lahing nilalang kaysa mamatay ako sa kamay ng aking mga kalahi. Bulong ni Charlie sa kanyang sarili. Kaya ito ay nagpasya na magsalita. Tama ka nga magiting na general mula sa lahi ng mga demonyo. Hindi ako nagsasabi sa iyo ng totoo, kaya ito ay aking hinihingi ng paumanhin. Ang totoo talaga, tinakwil na ako ng mga kalahi ko. Sabi ni Charlie sa malungkot na tono. Nang marinig ito ni General Allen agad ito nagtanong. Kung ganun tama nga ang hinala ko. Ngunit nais ko malaman bakit ka tinakwil ng iyong mga kalahi. Nang marinig ito ni Charlie, agad ito sumagot. Dahil may nagawa ako isang kalapastanganan sa aming lahing elf. Lalo na ang kalahi namin na iyon ay isang kilala sa aming nasasakupan at ito ay sila ay special ang turing ng aming pinuno sa kanila. Nang marinig ito ni General Allen, ito ay nagsalita, ano ang ginawa mo kalapastanganan, at sino ang kilalang elf na iyon? Tanong ni General Allen. Sumagot si Charlie, isa itong mangkukulam na elf. Ito ay si Matandang Los, ang pinuno ng mga lahing mangkukulam. At sa kanilang sagradong lugar ako ay nagnakaw at si Matandang Los ay nilagay ko sa kapahamakan. Siya ay aking nilason gamit ang mahiwagang damo. Sabi ni Charlie, kaya nang malaman ito ng aking master ako ay tinalikuran nito, at hinayaan niya ang mga mag-aaral na iyon ang manakit sa akin. Lalo na ang babae na iyon. Sabi ni Charlie na may tonong galit. Oo, galit na galit si Charlie kapag naisip niya ang mga nangyari sa kanya kanila lang. Nang marinig ito ni General Allen ito ay labis na nagulat. Ang matandang Los ay nilason mo. Talagang nararapat na ikaw ay mamatay dahil walang katumbas na parusa ang ginawa mong iyon. Kung sa aming lahing demonyo mo ginawa ang ganong kalapastanganan, ikaw ay mamatay sa hirap. Papahirapan ka hanggang mawala ang iyong buhay, maswerte ka peren dahil hindi ito ginawa sa iyo ng mga kalahi mo.
At medyo hanga din ako sa iyong katapangan. Dahil ang magiting na mangkukulam na elf ay nagawa mong lasunin. Ang iyong loob ay buong buo. At may tapang kang tinataglay. Kaya dahil doon hahayaan kita mabuhay sa lugar na ito. At may nakakapagtaka lang sa mga sinabi mo. Sa aking pagkakarinig, nilapastanganan mo din ang kanilang sagradong lugar. Bakit? Nasa ibang lugar ba ang mga mangkukulam na elf? Sa pagkakaalam ko sila ay nasa paligid lang ng palasyo nyo. Bakit ito ay nasa ibang lugar? Tanong ni General Allen ng may kuryosidad. Oo, walang sino mang ibang lahi ang nakakaalam na may sariling lugar ang mga mangkukulam na elf. Ginawa ito ni Master Ken upang malayo sila sa panganib kapag dumating ulit ang malaking sakuna sa kanilang lahi, tulad ng sila ay salakahin ulit ng mga iba't ibang nilalang. Sadyang tinago talaga ni Master Ken ang mga mangkukulam na elf. Nang marinig ito ni Charlie medyo ito ay naging mahinahon na, nawala na ang takot sa kanyang puso at ang kaba nito ay nawala na din. Sumagot si Charlie ng mahinahon at ang boses nito kanina ay pautal-yutal. Ay nawala na din. Salamat magiting na general mula sa lahi ng mga demonyo. Nagpapasalamat ako na ako ay iyong bibigyan ng pagkakataon na mabuhay dito. At ang tanong mo kanina general ng mga demonyo. Oo, tama ka, may ibang lugar ang mga lahing mangkukulam. Sadyang nilayo ito ni Master Ken upang sila ay malayo sa kapahamakan. Sabi ni Charlie. Kung ganon bakit? Sabi ni General Allen. Sumagot si Charlie. Dahil ang mga mangkukulam na elf ay gumagawa ng mga gamot at elixir para sa aming lahing elf. Kapag nangyari sinalakay kami ng iba't ibang nilalang. Kung mapaslang ang mga mangkukulam na elf, wala nang gagawa ng mga elixir at mag-supply sa amin ng mga gamot na kailangan namin lalo na sa mga darating na digmaan. Nang marinig ito ni General Allen, ito ay napatunganga, at ito ay nag-iisip. Matalino talaga ang pinuno ng mga lahing elf. Sadya niyang nilagay sa ligtas na lugar ang mga mangkukulam na iyon upang hindi ito madamay sa pwedeng mangyari sa kanilang nasasakupan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!